Naka-play niya na. Sabi nakita yung takip ko. Yung takip ng aeroplano ko, sabi nakita daw. Sabi ko sabi? Ha? Siyempre. Sabi mo nakita eh.
Ay, ang yabang, palibasa may G P S.
Ah, nabalik!
Ang yabang, palibasa may G P S.
Nabalik ng kusa, no?
Mag-hover lang yan, paikot-ikot.
Aray ka.
Ah, pag may, may G P S yung kanya eh.
Mga may G P S, supot!
<laughs>
Kaya pa nung pagbato ni Sir Rene, nakatingin pa sa akin, hindi na ako nakababa.
Mga may G P S, supot!
Nasaan ang kay Sir Rene?
Uy, asan ako?
Ay, ito pa, ito pa, ito pa.
Ito, ito, akin to.
Apo, ito, ito pong malapit.
Okay. Disorient ako eh.
Pero lipat iba yung lipad na yun, mabilis. Parang advance, ano yun, mas...
Ah, patay motor! Glide lang, glide!
Walang hangin eh.
Oh.
Asan Sir Eli? Ang bilis ah.
Ganda mo, maganda motor niya eh. Bago.
Oo, kaya pala eh. Ginawang ano?
Iba-iba nga po ang lipad.
Ginawang racing.
Racing.
Daya eh, no? Di ka, di ka tuloy makahabol eh, oh.
Oo, walang ga.
Kaya pala pagbato niya, nakatingin pa sa akin, naglalakad.
May G P S yan.
Naisahan niyo ako doon sa Rene, ah.
Kaya mababait ang ano niyan. Lahat may ano eh. May gyro, may G P S eh.
Ay, smooth yung kay San Ray, oh.
Ang bilis, tangina, paano natin mahabol yan? Anyero, controller mo, mabasa.
Parang F P B. Ang tulin, ah.
Pasukin ng tubig yan ang loob niyan, tapos ka.
Ay.
Huwag mo na isobra doon, dito ka na lang mag-window, oh.
Kaya, gabi lumiko ako.
Hindi eh. Panalo sa mga luto niya.
Ay, iikot lang siya ng iikot. Hindi siya magkukusa siya.
Hmm.
Oh.
Ah, pagka ano, hovering, ang hovering niya, paikot lang. Di ba ang drone naka-steady lang?
Apo, siya paikot-ikot lang siya.
Pero paikot-ikot lang.
Oh, Stig.
Oh, bungbuan!
Wala, ang bilis eh. Hindi kayang habulin eh. Madaya, mabilis.
Iba yung lipad eh.
one eight T V pala.
Ang ganda ng lipad sa motor na yan, sir.
Madaya, ang bilis.
Ganda nga, maganda na talaga.
Hindi kayang habulin.
Inabangan ko yung jet ni Sir Edi.
Ginawa ko flying wing eh. Ang bilis. <laughs>
Yan na, yan na.
Pagalan mo, panyero, para ano lang tayo, soaring lang.
Yeah, chill, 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 chill.
Chill flight lang ba?
Chill flight, oh.
Magkapatid, lumilipad oh.
Ah, hindi rin nakita pala. Ano, kala ko nakita na.
Hindi eh. Joke lang pala eh.
Joke, joke, joke.
Excited pa naman ako. O, lipad mo na to, ano? Alden.
Testing nga.
<laughs>
Asan yung akin?
Uy, panyero, battery, battery ha.
Ito?
Andiyan pa yung ano, yung living pare. Ang daming tao. Baka mamaya punta ka doon. Wala pa naman gyro to.
Kaya yan, mabait yun eh.
Ah. Nakakaba. Nakakabahan na ako sa'yo.
Andiyan ka naman eh, saluhin mo agad.
Wait lang, wait lang.
Wala akong battery. Reuse lang to. Landing.
Hindi, pwede ka mag-landing dyan, panyero. Diyan galing, dyan. Kaya yan.
Tapos ano?
Isang ikot mo pa, habaan mo pa yung approach mo para kayanin.
Yan, kaya, kaya na, kaya. Sabay ikot.
Ikot pa, ikot pa.
Ah, naalanganin.
Isa pa, isa pa. Pero tama yung approach na yan.
Yun, oh. Pagkakababa.
Ah, landing na.
Yun na, lo.
Nandiyan pa ba yung ano, nililibing?
Asan ba?
Nakaka-disorient pare.
Asan ba?
Nailipad din.
Yan nandun sa dulo. Eh no, may tent, wala nang tao.
Wala na eh.
Ha?
Wala na eh.
Wala na?
Sir, pre naman pag maglaland.
Kaya mo ba?
Taas-taas niyan eh. Hindi basta mag-ano yan.
Oo. Wait lang, papasok ko dito. Ayan ka na naman eh. Oh. Wait lang, wait lang. Iharap ko dito. Ayan ha. Oh, left. Left.
Nilipad din.
Harap mo, oh.
Yan! Hanap na rin tayo.
Level wing ka lang palagi. Oh. Mali ikot mo ah. Left ka, left ka.
Na-repair pa rin.
Ayan. Elevator up. Ano yung lipad mo na yan? Nagpapaikot-ikot ka na. Ninenervyos ka na naman ba? Paano mga yung pilot natin? Eh, nervous.
Cable ah.
Di ko talaga sasaluhin yan. Sinasabi ko sa'yo, layo-layo na naman yan ha.
Wow.
Dito lang yung natata.
Ang galing oh, nag-glide oh.
Oh, left.
Oh. Level wing. Oh. Ba, ano yung lipad na yon? Ano yon?
Tawag doon.
Bakit may
Ba't nag, uh, nag-dive ka agad?
Gustong gusto ko mag-alaga si Sir Red ng ng anong tawag sa lipad na yun?
Kinakabahan.
Hindi kasi nag-dive siya eh. Anong purpose niya eh, di ba?
Ah, tama naman, tama naman.
Nag-stall ka na nun eh. O, left mo lang. Left mo. Nakaharap ka na ba rito? O, diretso ka lang.
Ah, yan, yan, yan.
Diretso lang.
Nakaharap na po.
Level wing ka lang. Level wing. O, bawi. Para magpantay. Ganun lang. Pagka medyo tingin mong tumagilid ka na, bawiin mo lang.
Hmm.
O, yan. Diretso ka lang ha. O, left. Huwag kang magbabawas ng power pag magliliko ka ha, kasi mag-i-stall yung eroplano sa'yo.
Okay, okay. Okay.
O, left ka. Iharap mo dito. O, diretso ka lang. Level wing.
Nine.
Diba? Bawi. Para kumaliwa. O, liko.
Uy!
Alanganin yung ganong liko mo, pare. Left.
Ay, nako.
Yun, nalipad na kay Sir Reggie, oh.
Hindi ko na nakita. Nasaan ka na?
Ayan.
Ayan, diretso mo lang.
Yan, nakadiretso lang po dito.
Medyo bababa mo ng konti. Okay. Left. Left. Ikutin mo yung window natin. Oh. Hindi yan, ano eh, lumiko ka na agad eh. Sige na. Diretso lang. Left. Battery natin.
Go.
Hindi ko na alam.
Ah. Ah. Alright, ready na.
Lalanda po ba, lalanda?
Happy na ako.
Ha?
Happy na ako konti. <laughs>
Isa pa, isa pa. Gusto mo ilad mo na lang.
Ah, uh, may...
Wala nang power yan, no?
Hindi, inaano ko yung battery, baka wala ng battery. Yun, oh. Panalo. Oh.
Walang dyan.
Tang ina, binawi mo pa yun.
Asa na?
Galing.
Asa na?
<laughs> Galing talaga.
Ang nipis nun!
Walang yan.
Hindi, alanganin, alanganin kasi parang tatama dito eh.
Wala nga. Isa pa, isa pa, isa pa.
Ito, sige.
Hindi, ikaw na. Ayoko na.
Ha?
Ang nipis nun!
Land mo na.
Ayaw mo na.
Okay na ako dun.
Ayan, o, sige, landing tayo.
Oh, game.
Ay!
Ah, layo, layo, sir.
Yeah, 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 yeah.
Yan, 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 yan.
Straight na lang, straight na lang. Glide na lang.
Baba, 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 baba.
Tumataas.
Pinapakaba ko lang kayo, masyado kayong ano.
Patay na makina.
Ay, alanganin ulit.
Babawiin natin yan.
Yun, no? Galing.
Okay. Wa!
Panalo.